Ayan, iba part 2 tayo. <laughs> Dito pa rin sa park. So bawal dito ang Hail the most beautiful. Oh, di ba? Char. Bawal. Ito na yung mga bawal. Bawal ang aso. Bawal magshisha. Bawal ang sigarilyo. No. Kani sa man eh? Ito.
Mag-ihaw.
Kani? Ah. Ang
Pausok pa yung mag
bike bawal na. May lagi nagbike mga bata.
Motor.
Ah, motor yon. Sorry. <laughs>
Walang tent.
Bawal ang tent. Ang banig lang. So, ikot tayo dito sa may mga wala na itong mga sakyanan ng ice cream jud, no? Gitanggal na, no? Ipulihan na.
Ayun oh.
Aman. O lagi pero dili na inana, eh, dili na puti, puti man to. Kintab pa talaga ang ano, oh. Katatapos lang. Asa man to? May makuanan.
Wala pa lang pizza oh.
Ha? Ayun.
Yan, pizza mo.
Cute ng bata, oy.
Ano si ano?
Ganda. So, magtanong tayo dito sa pizza. Dali siya, tanong tayo. Wow! Picture pa lang, juicy na. Sorry. House of Pizza. Dapat nilagyan na House of... Ay, meron pala. Arabic lang. Salam! Oh my God, ito pa yung mga ano. Oh. Fishes. Grabe, ano to? Presyo nila to. Kam pizza? طيب. كم دقيقة إذا سوي order? 20؟ 10؟ Siya. 10 minutes lang. Mag-order na ta? 10 minutes pa man.
Magkuhan sa tao sa dire. Sa Diyos dire. Kuha akong wallet. Bag ba? Wallet. Kalimutan kong wallet ko eh. Ayaw, ayaw yata. Dito ay coffee. May hunger station din. O, diba? Parang sasakyan lang. Generator. Ano kaya to? Bakit sarado sila? Kasi Sunday. Star Shop. Para lang siyang sasakyan. Pero tumatakbo din yan. Dito, ice cream. Tingin tayo dito kung anong mayroon dito. Hi!
It's okay.
Ushufihina.
You are very pretty.
Ah, thank you. <laughs> Pretty daw tayo. <laughs> Malishuf? Ah, Arabic food.
Yes, it's Arabic food.
Yeah, thank you.
عندهم نودلز.
Ano sila? Friendly sila. Sana all beautiful daw. Pretty. So, ito na yung pinakadulo niya. Ano na, sarado sila Sunday kasi siguro pagka Thursday, Friday, puno to. So, balik na tayo. Balik na tayo. Order na tayo ng pizza. Yan, pasyal ko lang kayo para makita ng taga-Hail. Para makapasyal dito. Ayan.
Kadelikado ng bata, oy. Ah, bismillahirrahmanirrahim. Sabi ko na nga eh. Wala pang ano, wala pang head. Muntik na. Hindi naman safety sana yung... Wala gani, no. Kung ganitong nag-vlog-vlog ko, may banat pagkag-inom.
Sabay namin na
Malayo. Pumunta na daw ta dire. So, dulo by dulo. Ta, ado, oh, dito kaya, dito dapita, unsa ka na dito. Mga sarado no, Sunday kasi ni. Mangita, ba na ta kadto? Na, ano, imposible wala. Delikado ba yung mga kuwan sa mga bata? Pero bang payata? Tamo oh, may mga sambusa, Sunday lang. Sarap yan. Pag sa, akala kasi nila Sunday, walay tao ba, no?
Puno eh.
Puno. Kaya kami nagpark ng Sunday para yung walang tao ba? Naku, punong-puno. Kaya ka mag ano. So ano muna tayo dito kung anong mayroon dito. Ayan, thanks for watching sa ating part 2 dito sa park ng Hail sa Baba. Ito po yung pinakamayaman na lugar, mga tao dito. Halos dito yung mga customer natin. Shout out kay Lola Elena dyan. Ayan, thanks for watching again, guys. Bye.